Kim Chiu inanunsyo na sa publiko ang balitang nagdadalang tao na ito. Sa isang emosyonal na pag-anunsyo, inamin ng aktres na si Kim Chiu sa publiko na siya ay nagdadalang tao. Ang balitang ito ay ibinahagi niya sa pamamagitan ng isang Instagram post na nagpakita ng kanyang baby bump. Ayon kay Kim, matagal na nilang hinihintay ni Paulo ang pagkakataong ito at labis silang nagagalak. Si Paulo, na kilala ring artista, ay kaagad na nagbahagi ng kanyang kasiyahan sa social media. Ibinahagi niya ang larawan nilang magkasama ni Kim na puno ng pagmamahal. Maraming mga tagahanga at kapwa-artista ang bumati sa kanilang dalawa. Pinuri nila ang katatagan ni Kim sa pagharap sa bagong yugto ng kanyang buhay. Ipinahayag din ni Kim ang kanyang pasasalamat sa suporta ng kanyang pamilya at mga kaibigan. Inaasahan ng publiko ang bagong kabanata sa buhay ng kanilang iniidolo. Umaasa rin si Kim na magiging inspirasyon ang kanyang karanasan sa mga kababaihang nagdadalang tao.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.